What is up, guys?
Guys.
<laughs> For today's video, samahan nyo ako na be quiet. That is vlogging. Samahan nyo ako, kukuhanin ko kasi yung binili kong pipe. Kasi gagawin natin street legal muna itong motor. Dahil medyo napapansin tayo ng mga barangay officials na dinadaanan natin. So, syempre nakakahiya yung ganun eh. Kahit naman ako, ayoko rin ng ganun. Kaya bumili tayo ng saktong ingay lang, which is Replica Pro. So, yun, shout out sa Replica Pro. Yan, baka naman, de joke lang. Itong Replica Pro is nabili ko kay Master Han, Han Yun Lee. Yan ang tropa din yan, kasama natin yan sa Street GP Bulacan. Yan, pinalalamove ko na lang kasi tinatamad ako magmotor. Saka, yan, may alaga ako. Yan. Ivan, race!
Race!
What's up, mga kabangking?
Banking!
<laughs> So, yun. Sige, samahan niyo ako habang kinukuha ko yung pipe. Saka, i-install natin siya mamaya para maging tahimik na ang buhay natin. <laughs> So, ito pala yung motor. Ano ba? Ano ba? Ayan, yun yung motor. Nakaparada. So, sige, maya-maya na lang ulit. Let's go! So, dumating na. <laughs> Nakasalubong ko si Kuya. Ito yung pipe natin. <laughs> Yan. Yan, ayos natin. Yan. So, ito na yung pipe natin. Yan. Nakasalubong ko lang si Kuya sa nagpapalit lang. Check ko. Ano na? Alin? Oo.
Kaya pala yung makita.
Yan si Kuya. Yung. Ayan. So, yung nag-deliver. Ngayon, pabalik na tayo ng bahay. Okay na. Pahinga lang ng konti, tapos kabit natin yung Replica Pro pipe. Let's go! Mamaya na lang ulit sa bahay.